Hello po mga kapatid, magandang hapon po sa inyo dyan. Ayan na po, andito po ulit tayo sa ating mga pampaswerte, mga pampa-proteksyon. Ayan po, galing sa kalikasan. Mga mahihilig sa mga pampaswerte, mga anting-anting, mga pangkabal. Ayan po guys, kung kayo ay mahilig sa mga ganito, ito po ay panoorin hanggang matapos ang aking video. Ayan po. Welcome back to my videos. Ayan po mga kapatid, paki-subscribe and like. Paki-share na lang po sa mga kaibigan kung nais nilang mag-alaga ng mga pamproteksyon para sila ay may alam. Ayan po guys, pakipindutin lang po ang notification bell para always po kayo updated sa ako, sa akin kung ako ay may bagong vlog. Ayan po. Ang ating mga pampaswerte galing sa kalikasan, galing sa dagat, bigay ng mga engkantada or nilikha ng mundong para ito ay maging gabay natin, gawin nating pampapaswerte sa buhay. Sa mga naniniwala, maraming nilikha ang mundo. Kung ito ay tutuklasin natin, ito ay magbibigay ng magandang buhay o pagnubay sa ating pang-araw-araw, lalo na kapag tayo ay naghanap buhay. Yan po guys. Marami tayo iba-ibang mga klaseng mga mutya. Andyan na ang mga medalyon, mga pampaswerte. Mayroong galing sa mga dagat, ilog, sa puno, sa mga kagubatan. Ang iba-ibang klase, tulad ng ito ay isa pong mutya or mutya ng kidlat. Ayan po, galing sa dagat. Iba-ibang mga mutya, ngipin, at ibang mutya naman, mutya ng langka. Yan po guys, yan po ay isa pong itlog ng langgam, mutya ng tubig. Marami po tayo dyan. Ayan po mga kapatid, kung, kung para saan iyan. Katulad nito guys, ang kakaiba ang ating pagsain ngayon. Ang isa pong bato na mahiwaga, tila parang isang simple, ngunit pagmasdan mabuti, suriin, ito ay nagbibigay ng malakas na proteksyon. Mahirap hanapin, mahirap tuklasin, mahirap tukayin, tukuyin. Ito ay isang mahiwaga ding bato.
Ito ay sinasabi, leklay. Ang leklay ay isa ding nagbibigay. Mas malakas pa daw nga sa mga ating mga anting-anting kung kumpara sa leklay. Alam niyo po ba ang leklay? Ito ay isang mahiwagang bato nilikha ng kalikasan. Ang iba ay galing pa sa ibang dimensyon. Ibinato or pinadala para ito ay dumami sa ating mundo. Pero sa totoo lang, mahirap hanapin ang leklay. Leklay na black, kumikinang, tila isang simpleng bagay o simpleng bato. Ngunit napakalakas itong magpataboy ng malas, inggit, magbigay ng proteksyon. Ang iba-ibang leklay po, marami tayong iba-ibang kulay ng leklay, may rainbow, may orange. Ngunit sa akin hawak ay isang itim, panlaban sa mga masasama, inggit, kulam, barang. Ito ay nagbibigay din ng proteksyon. Ang iba po, may sinasabi na ito pwede pangharang sa bala, pwede pangharang sa lipad hangin, pambihira ang taglay. Ngunit, ito din ay nagbibigay din ng malaking biyaya sa iyo. Ang leklay ay tumutulong para ikaw ay guminhawa sa buhay, matupad ang mga pangarap. Kung kayo ay may hawak na mga pampaswerte, mas mainam may hawak din kayo nito. Iwas inggit, guys, iwas ang lipad hangin, at iwas sa anumang bagay, lalo na sa mga elemento. Sa nais po magkaroon ng leklay, P M lang po sa akin. At ito din po sa loob ng botelya ay isang leklay din po. Pwede din po ilagay sa bag. Ayan po mga kapatid. P M lang sa aking messenger na Mary Jane Alberto. Ayan po. Ayan ang leklay. Sa nais pa po mga pampaswerte, P M lang po Mary Jane Alberto. Ayan po sa messenger. Maraming salamat po sa lahat sa tumatangkilik at naniniwala sa mga pampaswerte. Ang pampaswerte po, iyan ay karagdagan sa ating buhay pang-araw-araw sa mga naniniwala. Huwag sabihin pampaswerte kung kayo ay walang trabaho, hindi kayo suswertihin kung kayo nakaupo. Kailangan po uh, may trabaho din po or may tindahan para kayo lalong suswertihin. Dagdag sa ating pang-araw-araw, sa ating paghanap buhay. Yan po mga kapatid, ang pinakamabisa, ibang klase at pambihira, mahiwaga ang isang leklay. Maraming po salamat. Mag-ingat, magdasal para ingatan po tayo ng Poong Maykapal.